pakita ang isang video na nagawa na ganito rin ang pahayag. Uh, simulan po natin ang video na maaring uh, mapanood ng ating mga kaibigan. Enero 28, 2024, so first maisip rally sa Davao, Nagliyak ang balita at social media. Patapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Nagbato ng maanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos. Tungkol sa di kumano'y paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Hindi naman magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito. Isa lang ang masasabi ko. Walang gamot na kapalan ng mukha mo sa Senado sa kapareho at sumunod pang mga buwan si Senator Aimee Angangu. Siya ang unang nagtawag ng pansin. Siya ang unang nagtawag. Para kanino ba talaga ang PI na yan? Marso 2024, sa kabila ng pangayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatay, matapang, The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms. Walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Sa sabon, nagpagpag ng palahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumagi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FDRID. Isang tapot at sil, nabalang nakapansin. Tuyo, umutok ang balita. Nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tended my resignation as Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang, ngunit walang nagawa dahil sa ikot ng tama. Agosto, sinigawa ang unang Badcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang Confidential Funds TV. Ang hindi natin alam, sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilaw bilang special envoy ng transnational crimes na siyang magsusupo kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga ICC ng October. Walang bahid ng pagtutol walang palak na ipagtanggol ang kapwa-Pilipino. Nobiyembre, nag-iba na ang ihit ng hangin. Matatal, matapang, walang pahit ng pag-aalin lang. Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi. If yun ang kukustuhin uh, ng eh, IPRD, eh hindi naman kami haharang sa mga ICC. Para tagunan ng galawan, naingay ang impeachment complaints laban kay VP Sara. The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte. Kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre, na hindiin pa rin ang impeachment sa Kongres. Planado na rin ang pagpirma ng questionable 2025 budget kahit bat-bat ng pangumalila. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit ang lihim na operasyon para gulihin si Duterte. Pag sampa ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusik habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. At Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso asais. Pero ang totoo, Kapit din na ang arrest warrant mula sa ICC Chamber, Marso, Kapito, hanggang kasampo. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng aeroplano sa FPRRD, isinagawa na ang pag-arresto. Maingay ang paligid, magulo, pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague, alas 11 ng gabi kasama sa eroplano si, si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nagutos? Managot ang dapat managot. Nakalatag na. It's a uh, request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant. And we have commitments to them. Ayaw nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano. Ay, ikaw ba ang plano ng lahat ng ito? Ay, hindi naman, hindi naman. Uh, I will say group effort, uh, Secretary Chidoro, Secretary Daniel Rizalcun, and the President. Nagsakatuparan. E, siya pa kami. Kayo mga suba tayong magawa. Wala tayong magawa dahil bispo ang gobyerno. So, kung ato kung ginaplas din sa tubangan, nagtakpanan. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi eh may period. Kapag may warat, walang period. And I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be subjudice already to discuss that because of the habeas court pending in Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pa na ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam tahimik ang pagtataksil. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasap. Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili ka lang. I represent ko po ang Inter Interpol at CB Manila. So mali itong papel na to. Harapan. so that's uh, where we are so far um, at uh, mahirap uh, hindi an ang uh, sinasabi sa videong yan na may isang malawakang plano na may kinalaman sa politika at sa 2028 iminumungkahi namin na imbestigahan ng office of the ombudsman ang mga sumusunod una Uh, si DOJ Secretary Remilia Boying maaring managot sa violation of RA 3019, anti-graft and corrupt practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of immigration versus Juan Wendley maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng DOJ ng judicial functions. Kahit hindi sila Korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, Baka managot din si General Romel Francisco D. Marbil, ang Chief PNP, sa Arbitrary Detention, Article 124 ng Revised Penal Code. Violation of RA 319, Anti-Graft and Corrupt Practices for Inducing or Persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na malahil si SILG Secretary John B. Cremulia ay uh, ma maakusahan din ng arbitrary detention katulad nung iba. Violation of 31.9 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng ay si General Nicolas Torre III. Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of RA 7439 for not allowing the uh, former president to be visited by uh, VP Sara, both his daughter and his named Counsel and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019 for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG. Remulya to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code. Pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code. False testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article 183 of the Revised Penal Code. At conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa ICC yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot.